Good morning, kasaka. Ito, galing sa bukid. Tinignan ko yung mga gumagawa doon. Yung mga nagroroto na, may nag-tractor sa bayan na po. Saka nagpapatubig at the same time. Tapos ako naman, sasabayan ko na rin. Magbababad naman na ako ng binhi. Ayan po, oh, binababad kong binhi. Oh, ayan po yung binhi ko. Oh, ayan. Paaga po ito eh. Ayan. Galing po sa DA ang mga binhi na yan. Oh. Ayuda ng gobyerno. Ayan po. Ayan, diyan ko binababad. So, binababad kong ganyan, oh. Ayan, kaya po ako nagbababad para ma-monitor ko. Kasi yung iba kasi tinatalbog lang doon sa sapa. Eh, pwede rin naman yon. Pero hanggat kaya mo namang magbabad, ibabad mo na lang na maayos. Ayan, oh, yan oh. Sa gripo lang ako kumukuha. Ayan, oh. Ayan po, pagbababad, binababad ko. Ayan na po yung pinagbabad. Ayan. Kaya dito po ako sa bahay nagbababad. Bababad tayo. Igaganyan natin para makita ninyo yung mga tumumba. Wala po kasing ano, walang tagahawak, walang mag-i-stand, kaya ganyan lang muna. Siguro naman di na mahuhulog yan. <laughs> Ay, nakawala yung ulo ko. Hop. Ayaw ah. Ano kaya ito? Masyado yatang mataas. Yan. Sige po, magbababad tayo. Hello, bababad po. Oh. Yung pong iba, bago magbabad, dinuhugasan pa. Eh, ako rin, eh, hindi naman hugas na hugas. Babalawan mo lang kasi merong mga chemical din tong mga ano na to eh. Itong binhi na to. Kaya dapat mo rin banlawan, pero yung iba, hindi na. Diretso na yung tinatawtawro sa sapa. Basta yung sapa, eh, ano, tuloy-tuloy ang agos. Eh, para mo na rin nahuhugasan, gano'n. Kaya ito sa akin, huhugasan ko muna ito sa sako. Saka ako ibubuhos doon sa lagayan. Gano'n. Eh, talaga pong gano'n. Nasa mga kutsilyo.
Ito po yung seal, oh, ng ano, ng bini. Oh, ito. Ayan, oh. Kikita niyo yan, oh. Paano talaga yan? Seed class certified seed, sabi. Oh, ayan. Paaga po yan. Ano, inbred to, inbred, hindi po hybrid to. Inbred, pang ano lang. Pang tawag dito. Palusot, <laughs> palusot lang. Galing pa rin po sa DA yan. Oh. Sige po. Oh. Sige po. Magbababad tayo. I-update ko na lang kayo pagka tumubo na. Yung ganong meron na siyang parang namamaga na ugat-ugat. Na ready na namin isabog. Oh, sige po. Ciao po. Ciao. Good morning po sa lahat. Mga followers ko, good morning po.